Ito nga pala yung Nayon Elementary School guys no, na hinandugan ng BaiMasoyvlog Charity ng feeding program at school supplies. At ang eskwelahan na ito ay matatagpuan sa Sitio Nayon, Barangay Santa Ines sa liblib na barangay ng Tanay Rizal. At para makarating ka dito, kailangan mo munang tawirin ang 14 na ilog bago mo marating ang Nayon Elementary School. Opo guys, 14 na ilog yung tinawid namin bago namin narating ang eskwelahan na ito. At talagang hindi po talaga basta-basta ang daanan papunta dito kasi talagang napakalayo at napakabukid na po ng lugar na ito. Kaya kinakailangan po namin mag-arkila ng napakalaking jeep, yung mga malalaking gulong lang talaga kasi yun lang po ang kayang tumawid sa mga malalalim na ilog papunta dito sa Nayon Elementary School. At dahil nga hindi maganda ang kalsada papunta dito sa Nayon Elementary School, kinakailangan pa talaga nakabitan ng mga kadena ang gulong ng jeep na sinasakyan namin para lang makatawid sa mga sapa na napakadulas po ng mga bato. Kasi kung hindi daw lagyan ng kadena yung gulong ay hindi daw po makaahon sa mga madudulas at malalaking bato sa mga sapa na tinatawid namin. Ay, maglagay na nga sa gulong? Ah, kadena. And guys, grabe dahil nga medyo mahirap yung ano, nilalagyan ng kadena yung gulong ng jeep para makakamot sa
So, ibig sabihin ganun katindi yung dadaanan ng sasakyan na to guys. Lalaki ng mga bato.
Kinakabahan na ako sa part na ito no, nung kinuha ng helper ng driver yung kadena na ikinakabit nila sa gulong ng jeep kasi iniisip ko hindi talaga biro siguro ang daanan papunta ng Nayon Elementary School kasi kinakailangan pa talaga nakabitan ng kadena yung mga gulong ng jeep para makaahon or kakayanin yung mahirap na daan. So ayun, kahit medyo kinakabahan, tuloy-tuloy pa rin tayo para sa ating advokasya na makatulong at makapagpasaya ng mga kabataan na mga mag-aaral sa mga liblib na lugar dito sa ating bansa. Mamaya. Ayun guys, dito na rin kami sa Nayon Elementary School.
Na doon.
Ayun guys, ligtas naman po kami nakarating dito sa Nayon Elementary School at nawawala po yung pagod at kaba sa biyahe dahil sinalubong kami ng masasayang ngiti ng mga kabataan dito sa Nayon Elementary School. So ang dalang handog nga pala ng BaiMasoyvlog Charity dito ngayon no, sa Nayon Elementary School ay meron po tayong school supplies at meron tayong feeding program at ang handog natin sa mga kabataan dito ay nagpa-Jollibee po tayo ng Chicken Joy at Jolly Spaghetti para makatikim naman po ng masarap ang mga kabataan dito sa Nayon Elementary School. Kasi sabi ng teacher, 80% po daw sa mga mag-aaral dito sa Nayon Elementary School ay puro daw po mga katutubo.
Uy, sa ano na lang nila, sa room nila kasi
Dito guys, medyo nahihirapan yung mga pupils na ito, no, na dalhin yung kanilang Jollibee. Kasi dalawa po kasi merong Jolly Spaghetti at merong Chicken Joy at meron pang juice. Kaya napagdesisyonan po namin na simula kinder hanggang grade 3 kasi maliliit po talaga eh. Kahit tayo mga grade 3 dito ay napakaliit pa po. Kaya napagdesisyonan namin na pabalikin na lang sila sa kanilang school at dalhan na lang namin ng pagkain. Yung spaghetti nila at kanilang Chicken Joy ay dadalhin na lang namin sa kanilang kanya-kanyang room. Ang pinapila na lang namin yung mga grade 4 hanggang grade 6 kahit papano kasi kaya na nilang hawakang mabuti yung box ng Jollibee. Kasi kahit papano malalaki na yung grade 4 hanggang grade 6. Dito guys, no, medyo naawa ako sa mga bata na kinakailangan pa talaga nilang pumila para makuha nila ang kanilang mga Jollibee. Kasi mga idol, ang eskwelahan na ito ay maliit lang at wala po silang covered court. Kung saan sana doon natin para tayo na lang yung maglalagay-lagay ng kanilang mga pagkain doon sa mismong upuan nila. Pero yun nga, wala. After namin ibigay yung mga Jollibee nila, pupunta na lang sila sa kanilang kanya-kanyang room at doon na lang nila kainin. Sayang nga no, kasi yung iilan ng mga pupils ay hindi daw po nakapasok dahil kaninang umaga pa lang napakalakas na po ng ulan, kaya hindi daw po pinayagan ng kanilang mga parents na pumasok pa kasi nga dahil tawirin ng ilog, kadalasan sa mga batang mag-aral dito ay hindi na po pinayagan ng kanilang mga magulang na pumasok pa dahil nga delikado po na tatawid-tawid pa yung mga bata ng ilog sa panahon ng tag-ulan. So ayun guys, no, kung makita natin talaga nga sobrang saya po ng mga kabataan dito sa Nayon Elementary School sa handog natin sa kanila na pa-Jollibee. At meron pa nga school supplies na sila teacher na lang po ang magbigay dahil yung ibang mga pupils ay wala po dito. Gusto ko nga lang din palang pasalamatan, no, ang lahat-lahat ng mga super generous sponsors at ang mga star senders na napakalaki din po ang ambag para magiging successful po ang BaimasoyVlog Charity na pamamahagi natin ng mga school supplies at ang mga feeding program ng mga pa-Jollibee natin sa mga iba't ibang eskwelahan. Taos puso po talaga akong humihingi sa inyo ng pasalamat sa lahat po ng mga sponsors natin at mga star senders. Napakalaki po ng naitulong nyo sa ating charity. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat from the bottom of my heart. Si God na lang po ang bahala sa inyo. Sana bigyan pa po kayo ni Lord ng more, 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 more blessings pa po para mas marami pa po kayong matutulungan at marami pa po kayong mapapasaya. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat nga pala sa ating mga kasama nga napakasipag na mga volunteer, no, na tumulong dito sa ating charity para din po magiging successful ang ating pamahagi ng tulong dito sa Nayon Elementary School. Maraming maraming salamat po sa mga kapwa content creator na nandito ngayon. Si Pambansang Beshi at si Idol Onel Alconis na kasama din natin sa ating charity ngayon. Marami pa sana mga sasama na mga kapwa natin content creator, kaya lang hindi sila nakasama Dahil nga napakalakas ng ulan. So once again, gusto kong pasalamatan muli, especially ang ating mga sponsors, star senders at ang ating mga volunteers. Sana po ay huwag po kayo magsawang sumuporta sa BaiMasoy Vlog Charity kasi napakarami na po talaga nating natutulungan at mas marami pa tayong matutulungan kapag magsama-sama at magtutulungan po tayo. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Ipagdasal ko na lang po kayong lahat kay Lord na sana bigyan pa po kayo niya ng maraming marami pang blessings para mas marami pa kayong matutulungan at mas marami pa po kayong mapapasaya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.